Oh no!
Hi mga kapreni!
O, yung mga basher dyan, magsilabas kayo.
May bago na kami lagayan ng plato. Ano kayo?
Mas magulo pa daw ang kusina ko kaysa sa bunganga ko. O siya, dito ako magpo-focus sa bagong lagayan ng plato namin, kapreni. Yung nagtitinda nito, kapreni, yung tita ko, napanood daw niya yung vlog ko at napansin niya sira na daw yung lagayan ng plato namin. Sa wakas nga, kapreni, napansin ng tita ko, akala ko sa isang taon pa niya madadala dito. Kahapon pa nga ito dinala, kapreni, kaya sabi ko kay nanay, wag na wag niya munang gagalawin dahil magbibideo pa ako. Syempre, kapag kaganitong may bagong dumarating sa bahay namin, kailangan binibidyuhan, pinagyayabang. Bakit hindi pagyayabang, mga kapreni? Tingnan nyo lagayan ng plato namin, tingnan nyo. Bukod sa sira na, hindi na nalilinis ng nanay ko, kapreni, lalong-lalo na ako. Simula kasing nasira yan, kapreni, hindi na nalinis, baka lalong tuluyan masira. Eh di nawalan pa kami ng lagayan ng plato, di ba mga kapreni? Bata pa lang kasi ko, kapreni, lagayan na ng plato namin to. Napakatagal na panahon na kasi nito, kapreni, kaya sumuko na. Ngayong may kapalit na mga kapreni, wala nang dahilan yung nanay ko para hindi ito isuko. Kung taga-subaybay nyo nga ako, kapreni, alam na alam nyo ugali ng nanay ko. Yung pwede nang itapon, kapreni, pero ayaw pang itapon ng nanay ko. Sa sobrang sinop ng nanay ko mga kapreni, hindi na niya kayang itago lahat, kaya ayan, nasa gilid-gilid na lang nakalagay. Tuwang-tuwa nga ang nanay ko mga kapreni dahil may bago ng lagayan ng plato dito. Kaya naman tingnan nyo, dapat ako ang maglilinis dahil ako ang nagbablog. Pakita ko lang sa inyo yung ginagamit na walis ng nanay ko. Kung sa inyo, kapreni, tinatapon na yan, sa amin, mahalaga pa rin yan. Ngayon, alam nyo na, kapreni, kapag kaganyan ng walis nyo, huwag nyo itapon kagad ha. At yung takip ng kaserola nyo, kung hindi nyo na ginagamit, magagamit nyo pa rin sa ibang bagay. Tingnan nyo nanay ko. Napakagaling talaga ng nanay ko mga kapreni, kaya dito ako nagmana. May nag-comment, kapreni, tinatanong niya kung Bisaya daw ba ako. May dugo akong Bisaya, kapreni, ang nanay ko kasi ay Bisaya, ang tatay ko naman ay pure Tagalog. Ngayon, alam nyo na, kapreni, ede alam nyo na. Ako na ang maglalagay ng lagayan ng plato dito, kaya sabi ko kay nanay, Nay, ipakita mo naman ako sa vlog ko ngayon. Ayan, nakita na ako, kapreni, yun nga lang, yung likod ko lang. Eh bakit naman kasi hindi mag-video ng maayos itong maumaw na to, nakakainis. Gusto ko lang naman ipakita sa inyo yung malapad kong likod, este yung malapad na likod ng nanay ko. Huwag na kayong magtaka kung bakit kulay green ang pinili kong kulay. Dahil paborito ng nanay ko yan, kaya kapag ka nagkaroon ako ng sariling bahay, ako masusunod, kapreni. Ay, Daddy Chester, ako'y nasasabik na maging reyna ng tahanan. Huwag na kayong kumontra, kapreni, libre lang ang mangarap. Eto na, kapreni, ipe-flex ko na sa inyo ng malapitan. Sabi ko nga, kapreni, Nay, ingatan natin to. Baka sa susunod kapag nasira to, wala nang kapalit. Ay talaga namang iingatan namin to, kapreni. Ay pagkakamahal din nito. Gaya ng pagmamahal ko kay Daddy Chester. Huy, kapreni, lagayan ng plato ang pinag-uusapan. Bakit kung saan-saan ka na naman napunta? Baka may magsabi na naman napakadaldal mo, kapreni. Bahala ka, sige ka. Okay lang naman maging madaldal, wag lang maging chismosa, di ba mga kapreni? Nakita nyo na ang lagayan ng plato namin. O tama na. Bawal magalit dito, dapat ako lang. Sorry na. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni.